Samantala, nasunog ang isang warehouse sa Marikina. Umabot yan sa mataas na alarmang Task Force Alpha. Alamin natin ang iba pang detalye sa balitang yan. May live report ang ating kasamang si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Joel, nasubok ng husto ang kakayanan ng mga bumbero sa pakikipaglaban sa apoy na sa mga sandaling ito ay mahigit anim na oras ang lumalamon sa isang warehouse dito sa Marikina City. Tila walang balak paawat ang apoy na inabutan namin lumalamon sa warehouse na ito ng mga videoke at guwantes sa may Ordonez Street, Barangay Parang Marikina. Bukod sa nangangalit na apoy, balot pa ang kapaligiran ng makakapal at maitim na usok. Kaya ang kakayanan ng mga bombero nasubok ng husto. Ba't mahirap kalabanin itong apoy na to?
Ah, well, ang mga plastic kasi parang ah, ano siya, nasa ilalim kaya ang hirap pa uh, i-penetrate siya dahil ano, nagdikit-dikit na yung plastic eh.
Pasado alas dose ng hating gabi na magsimula umanong sumiklab ang apoy sa loob ng naturang warehouse. Palibhasa'y pagawaan, puno umano ng mga highly combustible materials ang gusali, dahilan para mabilis na kumalat ang apoy.
Kasi mga kahoy-kahoy yun, iba mga pusod. May doon daw nagsimula, ano, baka may nagtapon ng sigarilyo.
Doon po nagsimula yung apoy.
Oo.
Ano, ano po ba yun? Yung, yung, yung lugar na pinatapunan, ano po mga laman doon?
Ano? Electronic, electronics yun, kami gawa kami ng karaoke. Videoke.
Buti na lang umano at nagkaroon pa ng pagkakataong makalabas ang mga tauhan ng naturang pagawaan.
Tumalon po dyan sa may gate, sa may bakod do.
Dahil?
Ay, malakas na po yung apoy eh. Naano na rin ho sila eh.
Sa lakas ng apoy, mabilis na iniangat ang hudyat ng alarma sa Task Force Alpha. Mahigit anim na pung truck ng bumbero mula sa iba't ibang syudad ang kinailangang rumisponde malabanan ng apoy. Tinatayang aabot sa limang milyong piso ang halaga ng pinsala. Joel, sa mga sandali ito ay confined fire na ang sitwasyon dito sa may Marikina City. Kinailangan nilang gamitan ng chemical pamatay sunog na tinatawag na A F F para lamang maapula ang apoy. Dumating na rin yung tinatawag na aerial basket. Uh, dahil nga dito, naabot na ng mga bumbero yung pinakasentro ng sunog at umaasa sila na hindi magtatagal ay ganap na rin maapula ang apoy. Joel?
Oscar, thank you.